Magandang magandang gabi. Tayo ngayon ay gabi na. Andito tayo ngayon sa Tagbirayan Beach. Birthday ni ano ngayon. Sino yung bata na yan? Kalimot ko sa pangalan. Paulino Pelido. Kung hindi ako nagkakamali, no? So, ngayon, wala, nandito tayo sa ano, tabing baybayon. Pakita ko sa inyo maya-maya konti. Maraming salamat. Ako'y naka-video ulit at sana may signal pa ako mamaya. Mahirap ang signal dun sa amin. Dito, sa lugar na ito, sa Tagbirayan Beach, mahina din ang signal. Nandito ako sa dagat ngayon. Ito. Ngayon lang ako nag-video kasi kanina may nag-videoke, may nag-videoke pa kanina, lumayo-layo na ako. Tsaka maraming tao, di natin alam kung anong ano nila. Ito yung beach dito. Ayan, ang buhangin nandoon sila si Doc, pangalan, Doc Ren, ano ba yun? Tayo na yun. May mga bata pa naliligo. Paulino, Paulino yan nag-ano. Happy birthday sa inyong anak. Kalimutan ko na pangalan nun. Yan. Oh. Ito yung siyempre, pag ikaw kung halimbawa malalim ito, pag alam maliligo ka dito, pangit. Bato ito. Bato ito siya dito. Hanggang doon. Ayan. Oh, ayan ang bato. Diba? Sana klaro pa siya, no? Okay, aninag ng ano, ng araw. Klaro-klaro pa siya. Ayan, no? Kanina, maraming tao kanina. Kahit kami doon kanina. Kaso lang, nalanganin ako sa pagbibideo. Eh, siyempre, hindi mo naman makakilala mga tao. Baka mamaya magagalit o ano man. So, iwas na lang po tayo, no? So, dito, ito yun, no? Ay, naliligo dyan sa dagat, kasamahan namin yan. Mga anak ng ano, kapitbahay namin. Kumpare baga. Oh, ayan, oh. Dahil ayan, oh, sa dagat, nandito tayo sa gilid. Ang ano ngayon, hindi siya, ito yung tinawag nilang ayaay. Ayaay sa amin. Hindi siya mataas ang tubig, hindi siya high tide, hindi siya low tide. Ganyan lang. Ganyan lang yung ano niya. Yung dagat.
Pero kung ano to siya, kung low tide to siya, ito, walang dagat na makikita dito. Andun sa yan nagano, ang tawag nito? Yung may puti-puti na yan, kung makikita nyo. Yan. May tubig dyan hanggang tuhod lang. Pero ngayon, tuhod din naman tubig dyan eh. Di lang ako naligo kasi ang kuhaanan namin ng lato nandun na area. Ayun, nandun na area ng lato. Kaya dito. Kaso lang, ganitong tubig. Wala. Hindi ako ano. Yan o. Yan ang ano, alon. Yan ang tinatawag nilang pusaan. Yan, pusaan yan. Yan. Yan, oh, kita nyo? Ngayon, di mo siya gaano siya mahalata kasi ano, ang tawag na, ano bang hangin dito? Kanaw, ano? Amihan yata. Oo. Amihan to dito. So, amihan kasi ganyan yung hangin nila dito. Tapos, anong tawag niyan? Basta dyan lang ang pusa niya sa dagat. Nandito wala na. Ganyan lang siya. Kahit kanina, ganyan lang din. Mahangin-hangin, ganyan lang din siya. Yes, ayan. Ulit. Tagbirayan Beach. Andun yung sentro sa Tagbirayan Beach. Ang lagpas ng bato na yan, doon pa. May bato kayo nakikita sa kahiliran nitong tinatayuan ko. Andun yung beach. Wala dito. Dito, bago-bago lang ito eh. Kasi dati kasi dito, maliit pa ako, 1985, 85, kung hindi ako nagkakamali, 86. Itong area na to, marami ka pang makukuhang shell. Oh, shell. Mga shell, mga saang, kung sa Bisaya, saang. Ano pa ba? Isda. Marami pa kami dito. Basta maraming, maraming ideya sa dagat na ito para makakuha ka ng pang-ulam. Kasi malayo yung bahay namin, nasa bundok. Wala ito, area iba to. Tagbirayan kasi to, so hindi itong way na ito na dinadaanan namin sa una pa. Pero yung pagluwak mo itong Caniogan, may ano na yan, may kalsada na. Simentado pero hindi buo. Putol lang. Ngayon, nakita ko na simentado na siya.
So, ayan. Dito, nilalakad namin yan. Ito, yung dagat na yan. Pero ano yan, ha? Hibas na, hibas ang dagat. Yan ang tinatawag namin dito na manginhas. Di ko alam anong tawag sa Tagalog. Manginhas din siguro. Yan makikita mong dagat, wala yan dati. Oh, ngayon, ayaay. Pag hindi ayaay yan, sigurado, hibas yan. Talaga nandun ako sa area na yun. Doon sa may dulo-dulo. Doon yung malaki. Kasi latuan yan doon na area. Ngayon kasi wala. Alanganin ako pag ganito ka. Hindi naman 'to malalim. Kung ano yung pinagmulan mo dito hanggang tuhod. Itong umpisa na ito hanggang doon sa may pisaan ng ano, nakita nyo na kanina na puti na alon. Kita ko sa inyo, ha. Yan, ganyan. Hanggang tuhod pa rin yan. Tuhod, hita. Di na lalagpas sa ulo yan. Pero lagpasan mo na yung ano, kantil na yan. <laughs> Ano? Ito kasi yung area namin noon, ang bundok, bukid baga namin, doon kami nakatira. Siguro maglalakad, 30 minutes, punta ka rito. Lakad yun nasa bundok. Tapos, itong area, galing kami doon na ano, papunta dito. Dala-dala kami ng timba, minsan sako bag, o ano man, basta <clears throat> anong klaseng malagyan. Lagayan para lang, siyempre, pag may huli ka, doon mo ilagay. Minsan nga, magdala nga kami ng kulambo. Kasi doon banda, maraming tinatawag naming ito. Alam niyo yung ito, yung kulay itim? <clears throat> Kulay itim na maraming tinik. Ay, ding may tinik sa tainga, dalawa. May tinik sa batok, isa. So, tatlo ang tinik. Tapos, yung ngisi-ngisi. Alam niyo yung ngisi-ngisi na isda? May tinatawag kasi yan sa Saudi, padas. Padas may tawag. <clears throat> Pero ngisi-ngisi tawag yan sa amin. Gagmay pa, nandun yan. Binabaling namin, pero kulambo ang ginagamit namin. Oo, kasi kung baling, malaki. Eh, kulambo lang, tama lang. Sakto lang naman, di naman gaano malaki yung kulambo. Basta mahuli mo lang, sarap na yun. Paksiw nun, lagay mo sa dahon. Sarap nun. Oo. Yan, oh. Kaso di lang tayo nakaligo ngayon kasi wala.
Dagat. Pag hibas talaga 'to, yan, wala kang makikitang ano dyan. Bato. Wala kang makitang dagat. Nandun lang yan. Ganyan, oh. Yan ang ayaay. Yan, di ba? Yes, oh, di ba? Yan lang, madilim lang. Ito yung bato. Batuhan 'tong inapakan ko. Hindi siya, ano. Yan, oh, bato yan. Andun yung buhangin. Oh, sa gilid, andun yung buhangin. Yan, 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 yan. Buhanginan yan dyan. Pero dito, talagang bato. <laughs> Excuse me. So, hinay-hinay sa paglalakad paingon dito. Paingon dito, papunta doon. Ano ba yan? Ako lang mag-isa dito. Sila wala na. Hindi ko alam kung saan na sila. Doon tayo, doon tayo sa ano. Diyan na lang ang liwanag. Daming uwak, oh. Makita ba? Sige daw. Ewan ko makita. Ah, dili. Ayun. Wala, pag isu-zoom in natin, maano kasi. Maano tawag ang kamay ko. Okay, madilim na, hindi nyo na rin makikita. Maraming salamat. Thank you ng marami. Ako'y mag-ano na, maglalakad ako papunta doon. Bye-bye.